Ganda nito mga lods oh. Yan oh, si Douglas. Ito po mga lods ay ano, uh, purong silver. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh, silver. Iyan oh, 999. Pure silver. Malaki siya mga idol. Ito naman isa gold. Gold. 4 pesos gold. Ganda oh, mga lucho. Ganda, gold oh. Yan. Ito naman isa ay ano, uh, silver. Ayun, yung isa lang ang silver dito. Ito lang. Yung 1908 yung silver. Itong iba mga common. 100 pesos.